Guys, oh, ito ang Laguna de Bay, oh. Yung mga migratory birds. Oh. Dami sila. Oh. Dito kami. Tinatry ko itong dala. So far, kailangan ko practice. At ito, kasama ko rito, si Bebe. Ayan, oh. Ay ka, Be. Ah, ito si Bebe. Siya yung nagdadalag. Dalagista yan eh. Ayan, yung kanyang pain. Oh. Ito guys, oh. Mababaw lang to. Kala nyo. Ito. Dito kalaliman. Ayan yung mga bahay dyan sa Bay Breeze. Saan ako nakatira. Ayan. So, nagtatry tayo ng dala. Try natin kung may mahuhuli. So guys, dyan lang kayo.